Kusina.
Uy! Ito, ito pare! O ano, princess oh.
Oh, yan, yan. Ah, yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Yeah, princess.
Yan, oh.
May miss ko si Dun.
Sige, pare. Ingat.
Ayan o. Pare, hatid lang po namin.
Danny. Danny, ingat ah.
Take care yourself, ha?
Ah, English yun ah.
Okay.
<laughs> Yan, oh.
Danny, Danny.
Welcome, mga lalaki at sa mga babae, ha?
Dodds! Si Dodds, si Dodds, si Dodds.
Si Danny, mga miss ko.
Sige.
Lahat tayo.
Dati ko sa baba ko na si Jimmy.
Ito na po, ito na. Dito na po kami. Ito na po. Pababa na po kami ng elevator.
Yan, yan. Yan, oh, yan.
Oh, puno na, puno na!
Hindi, hindi, kasya.
Pwede pa, pwede pa, pwede pa.
Sige, kasya ba?
Pwede pa, pwede pa.
Ay, wag, wag, pare, wag.
Hindi, kasya yan, kasya yan.
Wag, wag, pare, wag.
Ito na po.
Ayan.
<laughs>
Ayan na, ayan na.
Pare, hindi ka.
Elevator po.
Uy! Kalantiyaw ba ito? <laughs> Ay!
<laughs> Niloloko.
Kalantiyaw ka pala. Akala ko nasa prison break ka eh. Puro prison break na eh.
Niloloko.
Tinitira ako Jerry.
Si Jerry, si Jerry, si Jerry, si Jerry. Jerry, smile ka naman, sir.
Makarating.
Yan, oh.
Pare, walang gagalaw, walang gagalaw, pare.
Maganda ng smile ni Jerry.
Bye-bye na po, ito na po.
Ito na po, ito na po, ito na po.
Oo. Lugar, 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 lugar.
Yan, lugar, lugar, lugar.
Oh.
Ang bag, ang bag, ang bag. Ang bag, ang bag, ang bag.
Baba na po kami.
Oh, ako muna, ako muna, ako muna, ako muna. Ako muna.
Ilang pila ibayaran niya, Rick?
Ha?
Pila ibayaran niya?
800.
800 ha? Ha?
Ito na po, uwi na kami.
Lah, maganda tayong tingnan, no?
Ha?
Naglabasan kayo.
Guys, guys, wala na ako.
Ito na po, uwi na po kami.
Yan na, yan na. Yan. Ah, ikaw ba, uy?
Hatid po namin. Ano
<laughs>
Oh, Rick, Rick, Rick.
po, makauwi na kami. Ito na po kami.
Okay na kami, Rick. Yay.
Ah, dragon, ah, dragon, ah, dragon.
Bye, Jay.
Bye-bye.
Oh, uy. Dito na.
<laughs>
Bye, Jay.
Bye, Jay.
Thank you for everything that you done to me. I'm very good and I'm a computer specialist.
Ay, gag.
Now I'm computer specialist.
Ah,
Jay, mamimiss ka namin.
siyempre naman.
Jay, mamimiss namin si Jay. Talaga ano? Miss ko ano mo, Jay. Ha?
Mga halik mo, malagkit.
Ano, okay na kayo?
Ikaw ba okay lang?
Okay lang ako. Wala pa yung taxi eh.
Dahil ito natin.
Ito po, naghihintay kami sa taxi. May miss po namin talaga si Jay.
We are the Kalantiyaw.
Ah, akin yung usa, akin yung usa, akin yung usa, akin yung usa.
Prison break. My friend, my new friend.
<laughs>
<laughs>
Pare, parang
Ano ba?
Malinaw ba?
niloloko ah.
Malinaw? Kahit madilim.
Oo, oh, malinaw.
Gago, gwapo yung nasa prison break.
Maganda nga eh. Si Michael.
Oh, paano?
Wentworth?
Na-next na ako.
Wentworth Miller.
Oh.
Sir, sir.
Susunod ako na may video nyo, ha?
Oo.
Raul, Raul Kalas.
Sir, my friend, sir.
Oh, talas doon.
Kalas?
Kalas, Raul.
No, sir, my friend.
<laughs>
Pare yun, oh.
Mama Michael.
Wala mo na, wala mo na.
Oh, okay na yan.
Oh, huwag kang lumingon, Rick. Baka matunaw ka.
Post muna, post muna. Okay na yan, okay na.
Okay na po. Okay na po.
Bye-bye.
Hintay kami, bye-bye.
Ah, sige. Pindutin mo ulit yun.
Saan?
Yan, yan lang. Ulit.
Ano na, okay na.
Oo.
Yan, no? Tingnan natin ngayon, Brad.
Malulubat, boy.
Hindi, hindi.
Tiyo. Sige, good luck, tiyo.
Oo, pare.
Bro!
Ang may lolo ko doon eh.
Ano daw?